Perwisyo naman sa mga kabahayan malapit sa isang poultry farm sa Barangay Minallo, Naguillan, Isabela dahil sa mga naglipanang langaw. Sa naging panayam ng IFM News Team kay alias Angel, residente ng lugar, hindi na sila nakakakain ng maayos dahil sa maaaring sakit na idulot ng langaw kapag ito ay dadapo sa kanilang pagkain. Umabot pa sila sa sitwasyong nagkukulambo habang kumakain para lang hindi madapuan ng langaw ang kanilang pagkain. Dagdag pa ni Angel na nagbigay ng powder disinfectant ang may-ari ng poultry farm pero wala ring epekto. Ayon pa sa kanya, noong isang buwan pa umano nila nararanasan ito. Ayon naman kay Barangay Captain Filomena Pascual, ipapatawag niya ang may-ari ng poultry farm sa kanilang isasagawang assembly meeting upang maaksyonan na ang hinaing ng kanyang mga nasasakupan. Aniya, nararanasan na rin niya ang mabaho at makapal na kumpol ng langaw na dulot rin ng poultry farm. Nananawagan naman si alias Angel sa may-ari ng poultry farm na mag-disinfect sila ng maayos at ayusin ang proseso ng kanilang harvesting upang hindi sila makapaminsala.
IFM News.